Hello minasang! Today's mini vlog ay magiging vulcanizer girl muna tayo ngayon. Kailangan ko rumakit ngayon mga bida, wala akong pera. Char! Uy! Ako na ata yung rumaraket na walang sinasahod. So eto na nga mga bi, dahil na-flat tong gulong ng bike namin ay kailangan kong ayusin. Wala akong ibang maasahan na mag-ayos ng bike namin kaya ako na lang mga bi. Yung asawa ko naman, alam ko na kaya niya tong gawin kaso nga lang ako yung inutusan niya. Ang sabi niya nga sa akin, ako daw yung nakaisip kung paano gawin, kaya ako na lang daw yung gumawa. Sana pala hindi na lang ako nag-suggest mga bi. So eto na nga, binaliktad ko na tong bike para matanggal ko na yung gulong na nasa loob.
First
First time ko lang tong gawin mga bi ha, hindi ako sanay pero feeling ko sanay na sanay na ako. Alam mo naman, napakahirap uy.
ko.
Etong mga gamit ay nabili ko nga pala to sa Hakian Shop. Buti na lang nga at meron palang nabibili sa Hakian Shop na pwedeng pampaayos pag naplat yung gulong.
Up. Pag
Pagkatanggal ko ng gulong ay nisprayan ko na siya ng parang tubig. Ewan ko kung ano tong ini-spray ko mga bi kasi binigay lang sa akin to ng asawa ko. Pag ini-spray ko kasi ay bumubula.
pag para
Para saan nga ba to at bakit ako nag-i-spray sa gulong? Syempre para makita natin kung merong butas yung gulong. Pag inisprayan natin ng tubig, dito natin makikita kung merong butas yung gulong.
pag
Pag hindi natin nilagyan ng tubig o hindi natin nilagay sa tubig yung gulong ay hindi natin makikita yung butas niya.
pag
O diba?
o
Alam na alam ko yung mga ganyan kung hindi nyo na itatanong. Dati nga ako nagbubulkanize. Diba nakita ko na nga yung butas? Chinek ko ulit kung nasaan yung butas, hindi ko na makita. Kaya kailangan ko ulit maglagay ng tubig para makita ko ulit yung butas niya. So eto nga, nakita ko na yung butas at ang liit lang pala niya mga bi. As in sobrang liit lang nito mga bi ha, pero nakakaplat siya ng gulong. Sinabi ko nga sa asawa ko na maliit lang yung butas kaya wag ko nang ayusin. Kaso nagalit yung uncle niyo mga bi. Ang sabi nga niya, kapag hindi ko daw yan inayos, baka daw mas lalong lumaki yung butas. Kaya wala akong nagawa mga ante, kaya inayos ko na lang. Kapag lumaki yung butas, hindi ko na to kayang ayusin.
Sayang
Sayang din kasi yung pera, pambayad dun sa pagbubulkanize nitong bike kapag lumaki yung butas. Nung unang nasira tong gulong ng bike namin, as in sobrang sirang-sira talaga mga bi, as in pumutok talaga.
kaya
Naghanap kami ng vulcanizing shop kung saan pwede ipaayos itong gulong. So yun nga, nung naayos na yung gulong ng bike namin, ay nagbayad yung asawa ko ng goseng.
so
Kung sa peso ay nasa one thousand nine hundred.
kung so
Sobrang laki pa rin nung halaga na yun mga biya, kaya nakakahinayang.
kaya
Tama yung sinabi ng asawa ko na habang maliit pa kailangan ng ayusin kaysa hintayin pang lumaki.
nap
Napakadali lang palang gamitin itong repair set na to mga bi na nabili ko sa Hakian Shop.
nag
Lagay lang ako ng glue dun sa butas tapos tinapalan ko na siya. Nilagyan ko din ng glue yung gilid-gilid niya para siguradong hindi na to matatanggal.
nap
Napakadali lang niyang ayusin kasi maliit lang yung butas.
siguro
Siguro yung pagod ko nasa three percent lang, ni hindi pa nga ako pinagpawisan. Uy, may ganun.
Nang naayos ko na nga ay binalik ko na din sa dati yung gulong. Dito lang ako nahirapan ng konting-konti kasi masakit siya sa kamay.
Dito Syempre,
Siyempre, kailangan mo dito ng puwersa para maibalik mo sa dati yung ayos ng gulong.
akalain
Akalain niyo yun, dito lang pala sa Japan lumalabas yung mga talent ko. Sa Pinas kasi hindi ko man ginagawa yung mag-ayos-ayos ng ganyan. Mga kapatid kasi akong lalaki, kapag merong nasira ay sila yung nag-aayos o kaya naman si tatay.
may
Sa mga oras na to ay sarap na sarap yung higa ng asawa ko dun sa loob habang nanonood ng T V. Nilagyan ko ulit siya ng tubig para ma-check kung merong hangin na lalabas.
mas
Maganda na yung sigurado para pag ginamit ay kampante ako na wala nang sira yung gulong.
eto
Ito kasing bike, ito yung ginagamit ko kapag hinahatid o sinusundo ko si Kenshin sa school niya.
malaki
Malaking tulong to sa akin, lalong-lalo na kapag may pasok yung anak ko sa school.
sa
Ito na nga mga bi, tapos ko nang ayusin tong bike namin, kaya naglalagay na ako dito ng hangin.
buti
Hindi na lang talaga hindi masyadong malaki yung butas kaya hindi ako masyadong nahirapan.
sa
So guys, dito na po natatapos ang aking mini vlog.
nag
Gustuhan mo tong video na to, huwag mong kalimutang i-like, i-share, and i-follow. Thank you for watching.
thank
Sayonara.
Bye bye.